Disclaimer: ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kamusta, mga kaibigan? Alam niyo ba na ang stroke ay isa sa mga pangunahing sanhi ng kapansanan at kamatayan, hindi lang sa Amerika, kundi pati dito sa Pilipinas? Mas nakakatakot pa dahil ayon sa mga pag-aaral, 80% ng mga stroke ay pwedeng maiwasan sa pamamagitan ng simpleng mga gawain sa umaga. Pero napansin niyo ba? Bakit kaya ang mga neurologist mismo, mga doktor na eksperto sa utak at araw-araw humaharap sa mga pasyente ng stroke ay bihirang tamaan nito? Coincidence ba? Hindi po, dahil meron silang mga sikreto sa kanilang araw-araw na routine. Kaya ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang 7 simpleng morning habits na ginagawa ng maraming neurologist at eksperto. Bawat isa ay aabot lang ng 2 minuto, pero napakalaki ng epekto para protektahan ka laban sa stroke. Pero bago tayo magsimula, pindutin muna ang like button kung gusto mong protektahan ang iyong utak. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-on ang notification bell para updated ka sa ating mga health tips. At i-share ang video na ito sa pamilya at kaibigan mo dahil ang kaunting kaalaman ay pwedeng magligtas ng buhay. At tandaan, manatili ka hanggang sa huli dahil ang habit number 1 ay ginagawa mismo ng maraming neurologist para protektahan ang kanilang utak, pero bihira itong napag-uusapan. Habit number 7. Uminom ng tubig pagkagising. Habang natutulog tayo, nawawala ang tubig sa katawan sa pamamagitan ng pawis at paghinga. Kaya paggising, kahit hindi mo ramdam ang uhaw, bahagyang dehydrated ka na agad. Ano ang epekto nito? Ang dugo ay nagiging mas malapot, kaya hirap ang puso at mas mataas ang posibilidad ng blood clot na maaaring magdulot ng stroke. Solusyon: ihanda ang isang baso o bote ng tubig sa tabi ng kama. Inumin agad bago magkape o humawak ng cellphone. Isang baso, 200 to 300 milliliters ay sapat na. Pero mas maganda kung dalawa. Huwag maghintay ng uhaw. Kapag uhaw ka na, ibig sabihin huli ka na sa hydration. Habit number 6. Banayad na stretching o paglalakad. 2 hanggang 10 minuto. Pagkatapos ng mahabang oras ng pagkakahiga, mabagal ang sirkulasyon at naninigas ang kalamnan. Ang biglang pagkilos ng walang warm-up ay dagdag stress sa katawan. Kaya maglaan ng 2 hanggang 10 minuto sa stretching. Igalaw ang leeg, iunat ang braso, yumuko ng dahan-dahan.
Kung may bakuran, kahit maikling lakad ay sapat na. Tandaan, ayon sa American Heart Association, kahit magaan na physical activity ay nakatutulong upang maiwasan ang stroke at sakit sa puso. Habit number 5. Sukatin ang blood pressure sa umaga. Alam niyo ba na pinakamaraming stroke ang nangyayari sa pagitan ng 6 a.m. to 10 a.m.? Dahil dito tumataas ang blood pressure kasabay ng pagtaas ng cortisol. Ang high blood pressure ang number 1 sanhi ng stroke sa buong mundo at madalas walang sintomas. Kaya napakahalaga ng regular monitoring gamit ang digital arm BP monitor. Sukatin ito pagkagising, bago magkape o uminom ng gamot. Umupo ng payapa ng 5 minuto at sukatin ang tama. Kung madalas lumalampas sa 130 over 80 millimeters of mercury, magpatingin agad. Kung 140 over 90 pataas, posibleng may hypertension na. Itala at ipakita sa doktor. Huwag ipagsawalang bahala. Habit number 4, anti-inflammatory breakfast. Maraming Pinoy ang sanay sa puting tinapay na may margarina, instant noodles, o kape na sobrang tamis sa umaga. Pero alam niyo ba? Ang ganitong almusal ay nagpapataas ng blood sugar, blood pressure, at inflammation, masama sa ugat at utak. Piliin ang masustansyang almusal. Prutas, papaya, saging, avocado, whole grains, oatmeal, tinapay na tunay na whole wheat. Proteins, itlog, plain yogurt, low-fat queso. Good fats, mani, olive oil. Iwasan ang processed meats tulad ng ham, hotdog, longganisa, at mga peke na whole grain. Basahin ang label. Dapat whole wheat flour ang unang sangkap. Habit number 3. 2 minuto ng kalma at malalim na paghinga. Pagmulat ng mata, kadalasan iniisip agad ang trabaho, bayarin, o problema. Pero ang chronic stress ay nakapagpapataas ng cortisol at blood pressure na nagdudulot ng stroke. Ayon sa Harvard Health at JAMA Internal Medicine, ang simpleng breathing exercises o mindfulness ay nakababawas ng stress at nagpapabuti ng kalusugan ng puso. Umupo ng tahimik, pumikit, huminga ng malalim sa ilong, at dahan-dahang ilabas sa bibig. 2 minuto lang, pero napakalaking tulong. Habit number 2, planuhin ang micro-movements. Ang matagal na pag-upo kahit nag-gym ka pa ng isang oras ay nakasisira sa sirkulasyon. Tumataas ang risk ng blood clots kapag nakaupo ng mahaba. Solusyon.
Sa umaga pa lang, planuhin na kung paano ka tatayo bawat oras. Gumamit ng alarm o smartwatch reminder. Tumayo at maglakad ng 2 hanggang 3 minuto, kumuha ng tubig o mag-stretch. Hindi sapat ang isang mahabang workout kung buong araw ka namang nakaupo. Habit number 1, oral hygiene, gumamit ng dental floss. Ito ang sikreto ng maraming neurologist at madalas hindi napag-uusapan. Ang gingivitis o periodontitis, sakit sa gilagid, ay pinagmumula ng chronic inflammation. Ang bacteria at toxins mula sa bibig ay pwedeng umikot sa dugo, magdulot ng plaque buildup at humantong sa stroke. Ayon sa malaking pag-aaral na iniharap sa American Stroke Association Conference, ang regular na paggamit ng dental floss ay nakababawas ng panganib ng ischemic stroke ng hanggang 22% at cardioembolic stroke ng 44%. Kaya gawin itong araw-araw. Kung dumudugo ang gilagid, mas senyales ito na kailangan mo ng masinsinang flossing. At iyan, mga ka-Mind Your Body, ang 7 morning habits na pwedeng magligtas sa iyo laban sa stroke. Simple lang, 2 minuto lang bawat isa, pero napakalaki ng epekto para mapanatili ang kalusugan ng ating utak at katawan. Kung may natutunan ka, i-like mo ang video na ito para mas marami pa tayong maabot. Mag-comment ka sa baba. May kakilala ka bang tinamaan ng stroke? Ano ang ginagawa mo ngayon para maiwasan ito? At huwag kalimutang i-share ito sa mga mahal mo sa buhay dahil baka ito ang magligtas sa kanila. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.